Director Bacolcol, good morning po at Happy New Year!
Good, yes, ma'am. Good morning and Happy New Year din po.
Mm. Opo, alam namin na, Director, na kasama namin kayo, ano po, na kumbaga ang uh, holiday season ay uh, inilaan para po sa patuloy na pagtutok, no, dito sa mga aktibidad ng bulkan at tuloy-tuloy na ano, yun pong uh, mga paglindol ano, na na-monitor dyan po sa area ng Northern Luzon. Pag-usapan muna natin siguro, Director, ito pong Kanlaon. Itong Bulkang Kanlaon, ano ho ba ang inyong latest monitoring?
Okay, so um, yung Kanlaon Volcano natin ay nasa alert level three pa rin.
Mm-hmm.
And for the past uh, twenty-four hours, meaning twelve A M January one to twelve A M kanina, um, nakapagtala po tayo ng thirty-six volcanic earthquakes. Uh, medyo mataas pa rin ito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Although mas mababa ito kaysa naitala natin between December thirty-one to January one, no, maabot ng forty-five uh, volcanic earthquakes. Pero when we say thirty-six volcanic earthquakes, uh, medyo mataas. And uh, kahapon, yung sulfur dioxide natin ay nasa three thousand four hundred eight, four hundred six tons per day.
Mm-hmm.
And uh, kahapon din nakapagtala tayo ng uh, pitong ash emission activities. Uh, umaabot ng pinakamataas is four hundred meters.
Oho.
So again, right now, uh, maintain pa rin natin yung alert level three for Kanlaon Volcano.
So short of saying, hindi pa rin pwedeng bumalik doon sa kanilang mga tahanan itong ating mga kababayan, ano ho?
Yes, uh, hindi pa rin po sila pwedeng bumalik.
Aha.
Yung nakatira doon between four to six kilometers, uh, hindi pa rin po sila pwedeng bumalik.
Aha.
And yung nakatira within four kilometers from there, ay dapat wala naman talaga sila doon. Uh, by definition, uh, wala dapat talaga ta- tao doon sa within the four kilometers kasi that's a permanent danger.
Mm-hmm.
So, alert level zero.
Oho. And then, um, Director, yung Office of the Civil Defense, I remember, noong December, eh, pinag-aaralan, pinag-aaralan na raw yung posibilidad na itaas, na itaas sa alert level four ang Bulkang Kanlaon. Ano po ba yung mga bagay na ikukonsidera para po itaas ng alerto ang, uh, ang isang bulkan?
Well, yung Office of Civil Defense ay uh, kami po sa PHIVOLCS ang magbibigay po ng recommendation uh, kung itataas namin sa alert level four.
Aha. Aha, aha.
And uh, ang kailangan namin, ang kailangan, ang tinitingnan namin is yung pagdami ng uh, volcanic earthquakes and ang pagtaas ng sulfur dioxide or di kaya ay biglang pagbaba ng sulfur dioxide.
Mhm, mhm. Mhm.
Kasi uh, yung uh, ito yung napapa, napansin namin uh, right before the uh, December nine eruption, biglang bumagsak po yung sulfur dioxide natin, meaning may nakabara doon sa conduit ng bulkan and nagkaroon ng overpressurization kaya biglang uh, sumabog.
Aha. Oh. Aha.
And um, so either pagtaas o biglang pagbagsak.
Mhm.
Or uh, pagdami ng, uh, again, volcanic earthquakes, pagdami ng pag, uh, da, pagdami ng ash emission activities, and pamamaga doon sa summit ng bulkan. Uh, isa yan, uh, yun yung tinitingnan natin, yung mga parameters na tinitingnan natin yan collectively.
Mhm. Mhm, mhm.
And uh, kapag may uptrend, then we may uh, raise it to alert level four and uh, we may extend the danger zone uh, to ten kilometers kung i-raise natin to alert level four.
Ayun. Ayun. Ayu Ayun. So pagka alert level four pala, ah, Director, ah, ten kilometers danger zone. So ililikas yung mga nakatira within that area, ano ho?
Yes, that's right.
Oho.
Uh, so yun yung kailangan, uh, yung uh, advice natin sa uh, mga L G U na dapat yung uh, um, yung preparation nila should not be on um, we're stepping down the alert level from alert level three to alert level four.
Na Aha.
Pero dapat uh, yung pag-iisip nila should be at any time pwede itong i-raise to alert level four.
Ayun nga po, <laughs> sunod ko sana itatanong, Director, kung pagbabatayan ho natin yung kasalukuyang kondisyon nitong Bulkang Kanlaon, ano ba yung mas ah, lamang? Yung posibilidad na ibaba ang alerto o itataas? O wait and see muna po tayo, Director?
Um, yes, we analyze the data on a day-to-day basis.
Mhm.
Wait and see muna tayo. But then, yun, yun yung kailangan nating uh, uh, dapat magiging uh, mentality ng L G Us natin na at any time pwedeng itaas to alert level four.
Attitude. Mhm, mhm.
Pero again, right now, again, we uh, uh, analyze the data on a day-to-day basis.
Ayun. Oo, but we appreciate yung ah, hakbang din po na ginagawa ng ah, mga L G U, no, Office of the Civil Defense, kasi ang kanila naman pong intention, kasi pinaga, ah, nasa radar na po yung pagtatayo ng mga tent city eh. Ang kanila namang intention, Director, eh para mas maging adaptable yung mga mamamayan ng, ah, ng Negros Island in case na, kasi ito na po yung ano eh, ito na po tal, na, yung, yung, ah, Negros Island ay meron ho talagang bulkan. So they want it na mas maging ah, adaptable yung mga mamamayan at mas maging komportable ah, at conven-, at least ano po, convenient sa kanila in case na magkaroon, matagalan ho sila na wala sila sa loob ng kanilang tahanan at manatili po sa mga evacuation center. Kasi yung ah, intention ho yata ng tent city, eh, para mas magkaroon sila ng privacy. Ano po, it, it, it is meant for a longer, ano po, a longer uh, period na pagsistay na wala sa kanilang mga tahanan itong mga evacuees, uh, Director. Oho.
Yes, uh, tama po kayo. Maganda, yes, magandang hakbang po ito kasi kailangan talaga paghandaan.
Mm-hmm.
We be, we may be um, here for uh, a long haul.
Mm-hmm.
Uh, yun yung uh, katulad ng nangyari sa uh, Mayon Volcano na nagkaroon ng effusive eruption and it lasted for six months.
Wow.
So uh, that was last year, uh, from June to December. So uh, Uh, isa yan sa mga scenarios na tinitingnan natin, uh, mabagal na paglabas ng lava, and uh, kapag nangyari kasi ito, uh, medyo matagal-tagal yung uh, paghihintay natin bago huhupa yung bulkan.
Mhm. Mhm. At kasama na po.
Good morning, Director.
Mhm.
Good morning, Director uh, Bacolcol. Si Senator Tolentino po ito.
Uh, yes, uh, good morning, sir, and uh, Happy New Year.
Happy New Year, ha? Happy New Year, Happy New Year. So mahaba-haba talaga itong bantayan dito sa lugar na yan.
Uh, yes, sir. Uh, isa yan sa mga tinitingnan natin, isa, isa sa mga scenarios natin, yung mabagal na paglabas ng lava, and uh, this may take several uh, uh, weeks to, in fact, several months.
Months.
Pwede po yan. Yung isa din sa tinitingnan natin is yung uh, biglaan naman. Uh, this may take, uh, mas mabilis ito, pero uh, yun nga po, uh, medyo uh, explosive ang mangyari, ang ganitong pagsabog. Um, hindi nagtatagal dahil mabilis na nailabas yung magma, pero ang pinsala ay malaki.
Naku.
Magkakaroon ng pyroclastic density currents na nakita natin noong December nine eruption.
Mhm.
Uh, yung scenario na scenario three naman ay uh, humi-, hihinto or titigil ang paggalaw ng magma pansamantala, uh, and uh, babagal yung o di kaya mawawala yung activity. And if this is this happens, then we may uh, lower the alert level from alert level three to alert level two.
Mhm. And and then Sentol?
In the meantime, yung mga epekto nito sa paaralan, sa, sa agrikultura, uh, sa ekonomiya ng lugar, ay talagang tuloy-tuloy yun, Director.
Oo.
Siguro dapat ito ay nabibigyan nyo ng notice yung mga kinaukulan, NEDA, D T I, Department of Agriculture, at DepEd, at lahat-lahat na para lahat ay makapaghanda, hindi lang po L G U.
Um, yes po, ta- patuloy din po tayo nagpag-ugnay. In fact, may task force uh, Kanlaon Volcano po, and palagi pong nagmi-meet po yan uh, para for updates and uh, uh, kung ano pa yung magiging activity ng Kanlaon Volcano.
Mhm, mhm. And then yung ah, paglindol doon sa Northern Luzon, ah, particularly doon po sa Ilocos Norte, may dapat ho ba tayo ikabahala po doon?
Uh,
Kasi may malakas-lakas din po yung ah, magnitude five ho yata yung huling naitala, ano po, ah, Director?
uh, yes, meron tayong magnitude five point six uh, noong uh, December thirty.
Mhm.
Um, and uh, for the uh, as of six A M kanina, meron tayong fifteen uh, aftershocks.
Nako.
And ang pinakamataas naman is three point three. So again, uh, hindi lamang bulkan yung kailangan paghandaan, pati na rin yung mga uh, paglindol. Uh, we have one hundred, more than one hundred seventy-five Active faults and meron tayong six trenches and uh, uh, anytime pwede pong uh, magkakaroon ng malakas na paglindol. Uh, they don't earthquakes don't operate on schedule, so kailangan din po natin paghandaan yan.
Yun na nga, yun na nga, na, yun na nakakatakot.
Opo.
Alam niyo, nung bago magbagong taon, may tsunami naman sa Peru. Ah, na, na-monitor niyo ito, ah, Director?
Ah, oo, ye
Uh, yes, yes sir. Uh, meron din po tayong ano kasi uh, may mga
So, hindi ito connected sa mga nangyayari sa ito sa malapit-lapit sa Taiwan, walang connection yan, ano?
uh, wala naman po, wala.
Ayun. May, may tsunami, ma- mataas yung tsunami sa sa Peru, biglaan na lang yun, wala, walang ano, walang lindol, walang ah, walang bulkan na pumutok.
Peru, mhm.
So, yun yung nangyari bago mag ah, New Year. Napabalita yan, ah, Director. So ano dapat gawin ng mga kababayan natin?
So uh, ta-
Yung sinasabi na, ayoko takutin naman yung mga kababayan natin dahil ah, New Year na New Year, yung naka, na, nauga-uga, nauntog-untog ang Manila Trench?
Ah yes, uh, meron tayong um, uh, between uh, starting December seventeen, uh, meron tayong uh, mga paglindol sa Manila Trench naman, sa may Ilocos Sur din ito.
Hmm.
Yung lindol natin is in Ilocos Norte, but uh, meron tayong uh, mga uh, pagyanig din sa Manila Trench sa may Ilocos Sur banda. And umaabot na po ito ng more than two hundred earthquakes
Wow.
Nako.
uh, since March seventeen. Pero ang pinakamataas is magnitude five point zero. Uh, pinakamarami nung December nineteen. But uh,
Ah.
Oho.
eventually, uh, nung December nineteen, umabot ito ng seventy. But uh, for the past uh, week naman, bumaba na yung numbers natin.
Okay.
Isa or dalawang earthquakes na lamang yung uh, naitala natin.
So ibig sabihin, inuuga-uga siya, ginigising-gising, ganon.
That's right, that's right. <laughs> So, uh, meron tayong earthquake sequence.
I, pakiulit yung ano, yung pinakamalakas ng December nineteen, five point,
Uh, uh, December ninth, five point zero.
mataas-taas yun, oo.
Hmm.
So kung ma kung maano natin, kung maalala natin itong Manila Trench, ito yung paggumalaw na ah, kinakatakutan din natin na uh, Director.
<clears throat> Yes, uh, Manila Trench, pwede rin kasing ma- uh, mag-generate ito ng magnitude eight point four earthquake.
Wow.
So, um, uh, <clears throat> um, medyo, oo.
Yun na yun. Yun na yun si the, sa the big one na sinasabi.
Isa to sa, the, uh, well, ang the big one kasi was originally coined for the West Valley Fault.
Ah, pero
But then there are, <clears throat> in other places, we also have bigger ones, katulad nung sa Manila Trench, sa Philippine Trench, they're also capable of generating uh, uh, large
Hmm. Oh. Hmm.
eight point four.
magnitude earthquakes. Yes, that's right.
Opo. So di magiging busy ang uh, PHIVOLCS ngayong uh, twenty twenty-five. At uh, marami namang ano eh, marami naman kayo mga kagamitan at uh, hindi kayo nakasama doon sa mga nabito kaya Good luck itong twenty twenty-five at sana mas maging aktibo ang uh, PHIVOLCS.
<laughs>
Kagaya po ng request ko noon sa, sa PAGASA, kung maaari nating i-laymanize sa Tagalog, sa local dialect, yung ating mga babala.
Mhm.
Hindi lang ito pang bagyo, pwede rin ito sa lindol. Ah, Director, sana magawa din yan.
Yes, uh, tama po po kayo. In fact, meron kaming um, uh, <clears throat> project ngayon, yung Danas project, na nil-laymanize
Yeah.
Oo.
namin yung uh, yung uh, yung uh, nagiging experience experiences ng mga kababayan natin, and uh, we translate uh, yung uh,
Wow. Ah.
Yes.
Hmm.
mga experiences nila into their own uh, local dialect para maintindihan din ng ating mga kababayan.
Ang, ang, oo. Dialect, oo. Kasi ang, ang pinakamahirap niya i-translate, yung magnitude, yung intensity.
Hmm.
So napakaraming salita naman tayo sa lingwahe natin. Pag-uga, pagyanig, paggalaw, paglindol.
Mhm.
Maraming, marami sigurong mas madaling maunawaan ng ating mga kababayan.
Yes. Yeah.
And good luck sa, sa inyong mga gawain ngayong twenty twenty-five, Director Bacolcol.
Yes, uh, maraming salamat din po, sir.
Ayan.
Maraming salamat.